Unique at nagagandahang obra ang ibinida sa ginanap na Manila Art Exhibit sa Taguig.
Dito itinampok ang iba't ibang uri ng sining na dapat nating ipagmalaki dahil gawang Pinoy. Para bigyan ng mukha ang balita, Mobile Journal Evan Tarinque.
Iba't ibang klase ng mga obra maestra. Yan ang ibinida ng mga Filipino artists sa Manila Art Exhibition sa Taguig.
Pagpasok pa lang sa event place, bubungad kaagad sa iyo ang mga nagagandahang artworks na gawa ng Filipino artists mula sa oil canvas paintings, woodworks, hanggang sa metal sculptures, talagang mapapahanga ka. Ang ibang artwork nga ay gumamit ng pang-araw-araw na gamit sa bahay tulad ng pako. Lahat daw yan ay contemporary works ng contemporary artists at ngayon pa lang ipinakita sa publiko yang naka-exhibit.
All of these works are new, never been exhibited before. This is our platform to showcase the geniuses of our artists, Filipino artists here.
Medium to express emotions. Ito raw ang silbi ng art para sa ilang artist, gaya ni Roberto Lolong, animator na parte ng team na gumawa ng animes na One Piece at Dragon Ball.
Emotion ko dyan nga yun, yung trials talaga. Yun, dyan ko inilabas.
Bukod yan, ay nakadisplay din ang mga sculptures na gawa sa glass. Makikita rin ang metal sculptures ng mga superheroes tulad ni Darna, Spider-Man, pati Autobot na si Optimus Prime. Para sa ibang tao, pwede nilang isipin na kaya din nilang gawin ang mga nakikita nilang artworks. Pero ang tanong, bakit hindi mo ginawa? At yan ang kaibahan ng artist sa ibang mga tao.
The genius of an artist is to be able to create twice. Once in his mind, the second time is the actual execution.
Nakakamangha ang kayang gawin ng Filipino artist. Kaya patuloy natin silang suportahan. Mobile Journal Evan Tarinque po hatid ang mukha ng balita.
Gusto mo bang lagi kang updated sa mga balita? Aba, ay simple lang. Mag-subscribe ka na dito sa One PH. I-click mo lang ang subscribe button at notification bell para hindi ka nahuhuli sa mga balitang dapat mong malaman.